Again ah. Paano yung una, di ba pag ganito?
Oo, tapos, oo.
Tapos pag ganyan. Tapos pag ganito na. Okay. Okay na. ah. Yung nagkikwentuhan na lang.
Bilog, bilog.
Tama yung ano, pwesto mo.
Yung nagkikwentuhan na lang ah.
Bumanda ka rito.
Sige, pero maganda din unang shot natin, ano?
Alam mo, pinagpawisan ako.
Kaya nga eh, sabi ko nga kung kailan wala akong dalang ano.
Yung nagkikwentuhan na lang daw tayo.
Mm. O, ikaw, susundan ka namin, ha?
Yung natural.
Ay, alam mo ba kung anong nangyari? Ang dami mong kinain.
Busog ako. Nabusog ako, tinamnang
Hindi ko tayo
Tingnan mo to.
Ganito yan.
Busog.
Napakamahal lang binili ni Ate Gina.
Yan na. Ay, wala na. <laughs> Hindi na pala. Hindi, magkwentuhan tayo walang boses para narinig natin.
Ah, ganon.
Lakasan mo kasi yung sound.
Kaya nga, hindi marinig.
Malakas na to.
I-pull mo. Hayaan mo yung ano, sa, na sumigaw yung ano.
Sa kapitbahay. Mm. Hindi pala maririnig yung sound.
Okay, magsasalita ko.
Wala magsasalita.
Parang ano.
No.
Mali ako.
Maganda pala may picture tayo.
Sige na.